Bay, gago. Ilan taon ka na, Ken? Ilan taon ka na?
eighteen.
Hindi. Hindi ka eighteen.
Hindi, bakit sabihin mo eh? Bakit sabihin mo edad?
Siyempre alam ko, pat sasabihin ko.
Ano pa lang?
Huwag mo sabihin baliw.
Hindi, ano, basta minus two, minus two.
eighteen minus two. Ba, anong bagay, gago? Bata yan. twenty-four, six. Mali-mali kayo ng sinasabi. Ah!
Next
Shout out D S W. Gago.
Ito yung gawin.
You know, God. Ha? Ang ganda ng kanta. Pakinggan mo.
Wait lang ha. Madam Beauty, one match tayo, one match. Okay lang.
Go.
Eh.
Nanalo ka naman eh. May M ka din eh.
Di ka man nagbukas yung pet?
Ha? Saan? Hindi nga kami nag-uusap. Bahala siya.
Tambak na agad.
Ganyan yan. Tapos biglang M M ah.
Nana, linggo ko pangali daw.
Go. Yung ano dito, yung matatalo magguhubad.
Gago.
Hindi magguhubad ako. Tagasan ka ulit.
Ano lang?
Ga, eme.
Ayaw mo na yung alay.
Ay, oo nga pala, gago.
Tropa ko yung tropa ko dahil yun, si M J yata yun. Ay, wait lang. Si ano?
Si M J.
M J ba?
Yung nagbubuhok.
Oh, yung may team. Yung moreno.
Uy, gago ka.
Ito.
Uy, baliw ka. Anong...
Martin.
Yeah!
Ah, nag-guys.
Tayo na. Anong landi?
One, two,
May, may nagaganto pa pala yung ano, laban-laban.
meron pa ba?
Magtatay tayo, magtatay daw tayo. Tatay nakadress.
<laughs> Hindi, sir. Mahal.
May itsura naman ako, di ba?
Opo.
Nakikita mo yung mga ano, yung mga nagpo-post sa face, sa F B Rep.
Ang dami.
Yung mga nakaganto ka.
Ay,
Tapos yung mga ano, may mga umaalog-alog. Leche, Ken?
hindi po ako. Secure. Ano yun?
Bagay ba sa akin yung dress ko?
Magdadagat ka, Ruby.
Sa April.
Wow.
Bakit?
Wala lang.
Sama ka?
Hindi lang. Hindi lang. Hindi ah.
May girlfriend ka? Eme! Ikaw pa ba? Anong height mo? Hulaan ko.
Ano?
Five... Five eight?
Five one five one.
Gago.
Oo nga, promise.
Hindi ka five one.
Oh, pag
Tayo, sige. Flex mo yung ano mo. Tignan natin.
wala eh.
Nagsi-chest ka, no?
Wala.
Okay. Talikod, talikod.
Wala eh.
Ilang taon ka na?
Minus two nga. Baby.
Protein, kulang ka ng protein. Tapos, ano, siguro ano, lagi kang mag buhat, buhat. Ganun yung sagot.
Nakakatamad.
Ganun, may ganun tanga.
Nakatamad kasi magbuhat eh.
Siguro ano, sinong coach mo?
Wala. Sarili lang.
Sige, sige, sige.
<laughs>
Gago, ano ako? Ano ba to?
Ang tawag dyan, check mo yung check, check.
Nag-e-echo dito kasi nga, tinanggal na namin lahat yung gamit. Tapos, ayan. Papaayos ko na siya ulit. Kasi naglilipat na ng gamit sa totoong bahay. Tangina, San Mateo ka lang pala.
Guys, it's nice.
May mag may gagawa niyan, huwag kang mag-alala. Gusto mo ako na gumawa eh, ako magsisend sa'yo. Pwede yun, di ba? Hoy, taga San Mateo ka lang pala.
Opo. Ano? Gitnang bayan.
Gitnang bayan? Ay, walang nag-ano sa'yo, day.
Okay lang. Nakaraan nag-
Send ko na mamaya yung mga ano.
Nakaraan nag dyan, malapit sa San ka ba Pwede sana sa akin.
San Isidro lang ako, sobrang lapit lang sa San Mateo.
Ha? San Isidro. Lapit dyan.
May crush sa akin si Cyrus. Follow ba ko nga? May nagkakagusto kasi sa akin. Marami kasi nagkakagusto sa akin. Kaya lang ay wala naman akong ano time. Matawa ka, parang hindi mo hindi ka naniniwala.
Doon naniniwala. Nakangiti lang ako ah.
Alam mo yan. Over. Over! Over!
Hindi ko
New Gaga, kaibigan ko yan. Mataga, alam nyo, kailan tayo una nag-live? Team Bardagulan yun, di ba? O, tapos na yung Team Bardagulan.
Hindi ko alam ba't nag-echo. Pinababa. Oy, shoutout kay Madam Lynn. Madam Lynn, Madam Lynn.
Nag-echo ka daw.
Nag-echo nga eh.
Bakit kaya?
Hindi ko alam.
Dito hindi naman hala, sorry Q D.
Ayoko, pagalitan na ako. Hindi yan, hindi yan.
Gaga kayo.
Nakabala.
Ano? Never ako nagkaroon ng ano. Wait nga lang.
Paano yun?
Aura na bagets.
Ano na yung ginagawa?
Dahil ayokong ayoko ng ganun. May mga friends ako na bet nila bagets. Ako yung nag... Yan, mag-mute ka. Pinipigilan ko sila.
Na ako, guys.
Ano?
Mag-mute.
Matutulog ka?
Hindi, mag-mute. Nag-echo daw.
Ikaw mag-mute ka muna. Puki ng ina niyo, huwag niyong inipilipilit na!
Ay, shoutout sa'yo, Kia. Hello, gorgeous. Guys, seventy guys! Ken, shoutout kay Queen. Lalo nakamit na siya, guys. Oy, thank you, Boss Jeff. Guys, seventy! It's amazing nothing you can do. This is to make you when you. Oy, thank you, John Chris. O, saan na si Ate Aika? Thank you, Boss Brand. Galit na galit yan. Namit yata siya, guys. Three pigs na naman. Shoutout sa Jeff Castro. Uy, times three. Thank you, Ate Aika. Sorry, lumingon ako. Thank you, John Chris. Guys, times three, guys. Sabihin mo na mute. Pa din.
Ha?
Meron pa din.
Meron pa din. O, mute na lang.
Uy, thank you, Rain Wave. Tripping si Q D, guys. <laughs> Please the bitch now. Uy, thank you, Kay. Sino to? Thank you, Kay. Ah. Kamusta na? Ay, Ned. Kaya nga pares kami ko, guys. Hello, ano. Ate Aika, thank you po. Hello, Boss Dave. Boss Dave is live. Oy, thank you, Boss Dave. Sorry, sorry. Hindi ko nakikita yung mga pinagbibigay niyo. Thank you, Axie. Hello, Damon. Hello, Bene.
Sinong Damon?
Ha?
Sinong Damon?
Oo, di ko nabasa. Hanapin ko. Damon.
Wala.
Si Poke lang nasa Antique nga. Paulit-ulit naman itong mga base.
Si Puki lagi nasa dagat.
Eh, doon siya nakatira eh.
Nakaraan, tawag ng tawag yun eh. Ito yung babae.
Bakit tumatawag?
Napakita yung mga ano niya. Thank you, Boss J R. Yung mga friends.
Tang ina may nag-comment selos, gago. Gago!
Guys, last match, guys, last match.
Kumakain ka ng alikabok, ng balakubak.
Ha?
Kumakain ka ng balakubak. Ang dami ko.
Patay ka, madam.
Tapos sa I G, ang dami mo ring picture. Yung ni-screenshot nila tapos pinupost nila.
Ako, ako. Sikat yung
Ikaw ay Q-File.
Hello.
Oy, si ano? Si ano na din? Ah! Si Christian. Hello, Chani. I miss you so much. Kisses. Mwah! Kisses.
Thank you, Boss Joker.
Oh my God, Robert is here. Last na to, ay ano nyo na, panalo nyo na si Ken. Dahil he deserves it. Ayan, pang ina.
Ay, lagi ko siya. Hello, C J.
Parang ang tatay mo, tanga.
Sarap.
Uy! Marami nagsasabi pero hindi ko naman binibig deal. Kung masarapan, go. Pero
Ang cute. Napahin. Thank you, Papa.
Nasaan yung vape ko? Ano dito? Ano oras ko pupunta sa ganyan? Hello? Mute na naman si Gago.
Mo ako? Oh. Pag nakamute ako, hindi. Malamang. Ah, okay. Ay, pag nag-mute ako, hindi rin nila maririnig yung mga viewers. Hmm, hindi na. Ah. Paano ko tutulungan? Hindi nga makapag-send pag nakaganto. May mga konti din kayo, leche. Anak nga, anak-anakan nga namin din ni ano, ni Cyrus. Mute mo siya. Paano ba? Ah, ito! Ayan. Narinig mo ako? Oh, naririnig pa rin niya ako, tanga. Yan, mananalo ka muna. Ay, bobo. Ay, wala, hindi ko pa rin talaga.
Madam, thank you, madam. Bye-bye. See you, madam.
Mag-aral lang mabuti.
Bye-bye.
Oh my
Wala talaga kaming boss, guys. Thank you, Madam Ari. Ba't dumami viewer ko, pre? Oh, yung dami, pre. Shoutout sa inyo, guys. Oy, thank you, Laika. Oy, thank you, Jillian. Dumami viewer ko bigla, tol. Nag isang libo. Ang galing.